Nag-umpisa sa isang pangako. Nagsumikap at nagtrabaho kasama ang katuwang sa serbisyo. Ang pitong haligi ng pamamahala naging sandigan ni Mayor Arthur B. Robes.
Kasabay nito, ang alagang Ate Rida pinaramdam din sa bawat mamamayan. Higit pa sa isang mambabatas, ang lungsod ng San Jose del Monte hindi pinabayaan ng Ate ng Bayan.
Mula sa isang simpleng pangarap, unti-unting naisakatuparan ang tuloy-tuloy na pagbabago, pag-angat at pagpaparamdam ng tunay na progreso.
We will create new projects, initiate reforms, fix situations, and promise to do better.
From relocation to destination, ang imahe ng lungsod ng San Jose del Monte binigyang kulay at binigyang buhay ng magkatuwang sa serbisyo.
Ang mga proyektong pang-imprastruktura, siksik, liglig at umaapaw. Patunay na sa Doble Aksyon ng Solusyon, walang imposible, lahat posible. Ang mga pasilidad hindi lamang mga simpleng gusali o establishmento. Nagsisilbi din silang mga saksi sa mga magaganda at hindi makakalimutang kaganapan sa buhay ng taong bayan. Nagagamit ang mga ito hindi lang sa mga opisyal na kaganapan ng lokal na pamahalaan, kundi sa bawat selebrasyon ng mga mamamayan.
Ang tamang pamamahala at paggamit sa pondo at pera ng bayan nagresulta sa pagtaas ng ating local revenue collection at pagbaba naman ng dependensya natin sa national tax allotment. Sa pagkakatatag ng BOSS o Business One Stop Shop, mas naging epektibo ang koleksyon ng buwis. Dahil sa tama at epektibong financial management, kaliwa't kanan din ang mga serbisyo para sa lahat. Bawat San Joseño, naaabot ng iba't ibang mga programa, proyekto at aktibidad.
Ang ating kapaligiran, patuloy nating pinangangalagaan.
Mas pinalakas pa natin ang pagtalima sa Republic Act 9003 o ang Solid Waste Management Act. Kaakibat ng ating progresong tinatamasa ay ang pagpapanatili sa luntiang kapaligiran. Wala ring pamilyang magugutom dahil ang gutom, may solusyon dyan ang lokal na pamahalaan.
Dito sa The Rising City, sabay-sabay tayong aangat. Ang kahirapan sinolusyonan sa pamamagitan ng tatlong simpleng pamamaraan. Una, local employment. Una lagi ang San Joseño. Pangalawa, edukasyon at mga technical skills training and development. At pangatlo, oportunidad para sa lahat, lokal man o labas ng bansa.
Ang City College nakapagpatapos na ng mga kolehiyo at patuloy pa rin itong hinuhubog ang mga kabataang San Joseño tungo sa kanilang mas malinaw na bukas. Ang mga bata at pamilyang nahihirapan, inaangat natin at binibigyang tanglaw sa pamamagitan ng ating mga scholarship programs.
Prioridad din natin ang kalusugan kaya mas pinalakas natin ang kahandaan ng bawat City Health Center. Dagdag pa riyan ang pagpapatayo ng St. Bernadette Multispecialty and Primary Care Facility na mas maglalapit ng serbisyo medikal sa United Barangay Muzon, mga kalapit barangay at marami pang iba. Mas pinaganda din ang mga pasilidad, kagamitan at serbisyo ng Ospital ng Lungsod ng San Jose del Monte. Hindi tayo titigil, hindi tayo mapapagod dahil ang kalusugan ng mga San Joseño, number one yan. Sigurado yan.
Ang kriminalidad, hindi magkakalugar yan sa The Rising City. Sinisigurado ng mga otoridad ang kapayapaan at kaayusan ng bawat San Joseño. Patuloy nating ibinabalik sa mga tao ang mga sidewalks at pinapaliwanag ang bawat kakalsadahan upang mas masiguro natin ang kapayapaan at kaligtasan ng bawat San Joseño.
Walang iwanan, lahat binibigyang pansin at inaalagaan. Patuloy ang paggawad ng pamahalaang lungsod ng benepisyo sa mga senior citizens, solo parents, persons with disabilities, out-of-school youth, mga barangay health workers at marami pang iba.
Samot-sari rin ang mga makukulay at mayamang kultura at tradisyong tunay na tatak San Joseño. Ang lahat ng mga ito, karapatang malaman ng mga tao, kaya naman mas pinalakas natin ang puwersa ng komunikasyon upang makapaghatid ng maaasahang balita at impormasyon. Tayo po ay patuloy na magkikwento ng tagumpay, hindi lang ng pamahalaan, kundi ng bawat San Joseño.
Dahil din sa mabuting pamamahala, kaya kaliwa't kanan ang pagkilala kay Mayor Arthur at Ate Cong Rida. Ang kanilang mga pangalan, umukit ng kasaysayan.
Ang kanilang tagumpay, naging inspirasyon ng kanilang mga kapwa lingkod bayan sa pamahalaang panlungsod, kaya naman ang iba't ibang ahensya lagi ding kinikilala. Saksi at patunay sa sama-samang pag-abot sa mga pangarap, ang buong pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte ay consistent awardee ng Department of the Interior and Local Government Seal of Good Local Governance.
Marahil tadhana ang nagluklok sa kanila. Ngunit ang kanilang galing at husay sa pamamahala ang nagdidikta kung bakit ganito ngayon sa The Rising City. Kung bakit patuloy tayong nakikilala at patuloy tayo sa pag-unlad.
May direksyon dahil sa doble aksyon at solusyon. Natutupad ang mga pangarap ng bawat San Joseño dahil sa magkatuwang sa serbisyo.
Marami nang nagawa.
Marami pang magagawa.
Natamasa na natin ang tunay na pagbabago. Pagbabagong para sa bawat pamilyang San Joseño.
Asahan niyo po na patuloy tayong magtatrabaho at maghahatid ng dekalidad na serbisyo publiko.
Ang ating pag-aaruga at malasakit patuloy na mararamdaman. Dito sa The Rising City, ang katuparan ng mga pangarap posible.
Yan ang bunga ng doble aksyon at solusyon. Serbisyong may puso at naghahatid ng pag-asa.
Sa ating pagkakaisa, sigurado, tagumpay at ginhawa ang ating matatamasa.
Sama-sama po tayong magiging tanglaw ng lahat. Sabay-sabay tayong aangat at sasalubungin ang mas magandang bukas.
Ako po ang inyong punong lungsod, Mayor Arthur B. Robes, patuloy na maghahatid ng agarang resulta.
At ako naman po ang inyong kinatawan sa Kongreso, Congresswoman Florida Ate Rida P. Robes. Ipagpapatuloy ang alaga at asensong ramdam ng ating mga kababayan. Arya San Joseño.
ARya San Jose.